Paano kung isang panalangin lang ang kayang magbukas ng pintuan ng biglaang kasaganaan sa iyong buhay? Si Baba Vanga, ang bulag na mistiko na ang mga bisyon ay nagpasindak sa buong mundo, ay nag-iwan ng mensahe para sa dalawang libo at dalawampu't lima. At itinuro niya ang isang makapangyarihang petsa, Setyembre labimpito. Sa araw na ito, isang simpleng panalangin na sasambitin ng may pananampalataya ang maaaring magbago ng iyong kapalaran, magdadala ng pera, pagpapala, at mga hindi inaasahang oportunidad. Alam ng mga Pilipino ang kapangyarihan ng pamahiin at ng sagradong oras ito ang iyong pagkakataon para maranasan ito. Huwag palampasin ang sandaling ito. Tumutok ng mabuti dahil ang matutuklasan mo rito ay maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Si Baba Vanga, na kilala bilang Nostradamus ng Balkans, ay nag-iwan ng mga propesya na patuloy na gumagabay sa mga tao kahit dekada na ang lumipas mula nang siya ay pumanaw. Marami sa kanyang mga bisyon ang nagpayanig sa mundo, mga digmaan, sakuna, at malalaking pagbabagong naganap. Ngunit hindi lahat ng kanyang mga hula ay babala. Ang ilan ay puno ng pag-asa, kasaganaan, at biyaya. Para sa dalawang libo at dalawampu't lima, ibinahagi niya ang isang espesyal na bisyon na konektado sa isang tiyak na petsa, Setyembre labimpito. Sa araw na ito, sinabi niya na isang pintuan ng oportunidad ang magbubukas para sa mga marunong ihanay ang kanilang mga panalangin sa universo. Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino sa sagradong oras, mula sa pagsasabi ng nobena, pagsisindi ng kandila tuwing banal na araw, hanggang sa pagbibigay ng mga kahilingan sa hatinggabi. Hindi ito naiiba. Ang Setyembre labimpito ay isang espiritual na susi, at kung gagamitin mo ito ng tama, maaari mong mabuksan ang mga biyayang nakalaan talaga para sa iyo mula pa noon. Sino si Baba Vanga at bakit naniniwala ang mga Pilipino sa kanyang mga propesya? Si Baba Vanga, ipinanganak noong isang libo siyam na daan at labing isa sa isang maliit na baryo sa Bulgaria, ay hindi isang karaniwang babae. Mula pagkabata, naranasan niya ang buhay na puno ng pagsubok at sakit. Nawalan siya ng paningin sa isang malakas na bagyo noong siya ay bata pa, ngunit naniniwala ang marami na ang trahedyang ito ang nagbukas ng kakaibang kapangyarihan sa kanya. Kahit nagsara ang kanyang mga mata, bumukas naman ang kanyang espiritual na paningin na nagbigay sa kanya ng kakayahang makita ang mga pangyayari na higit pa sa kasalukuyan. Naglakbay ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo papunta sa kanyang simpleng tahanan upang humingi ng gabay. Mga politiko, ordinaryong mamamayan, at maging mga iskolar ay dumating dala ang kanilang mga katanungan. Kamangha-mangha, marami sa kanyang mga hula ang nagkatotoo, mga natural na sakuna, digmaan, at biglaang pagbabagong nag-ukit sa kasaysayan ng sangkatauhan. Dahil dito, nakilala siya bilang Nostradamus ng Balkans, at lumaganap ang kanyang pangalan sa iba't ibang kontinente. Ngunit bakit nga ba napakalakas ng koneksyon ng mga Pilipino, na libu-libong milya ang layo, sa kanya? Ang sagot ay nasa kultura ng pananampalataya at paniniwala na malalim na nakaugat sa Pilipinas.
Matagal nang nirerespeto ng mga Pilipino ang mga propesya, pangitain, at mensahe mula sa matatanda at marurunong. Mula sa mga pamahiin ukol sa swerte, mga panalanging binubulong tuwing simbang gabi, hanggang sa paniniwala sa mga senyales sa panaginip, natural sa mga Pilipino ang yakapin ang mga bagay na hindi nakikita. Kaya naman, ang mga bisyon ni Baba Vanga ay tumutunog na pamilyar, tulad ng mga babala at basbas na naririnig natin mula sa ating mga lola. Sa Pilipinas, ang kapalaran ay hindi lang basta't samba, ito ay nakabatay sa pananampalataya. Naniniwala ang mga tao na kapag nanalangin ka sa tamang oras, kapag sinunod mo ang gabay ng universo, maaaring bumukas ang mga pintuang dati ay sarado. Kaya naman ang propesya ni Baba Vanga para sa dalawang libo at dalawampu't lima ay napakalakas ng dating sa espiritu ng mga Pilipino. Ipinahayag niya ang isang araw kung kailan maaaring biglaang dumating ang kasaganaan, at ito ay kaayon ng paniniwalang Pilipino na isang panalangin lamang, kapag buong puso at tapat na sinabi, ay kayang baguhin ang buong buhay. Ang kanyang kwento ay paalala rin ng pagpapakumbaba. Si Baba Vanga ay hindi nabuhay sa karangyaan o luho. Namuhay siya ng simple, ngunit hinanap ng pinakamakapangyarihang tao sa mundo ang kanyang karunungan. Sa parehong paraan, maraming Pilipino ang namumuhay ng payak, ngunit taglay ang lakas ng pananampalataya at pag-asa. Ang kanyang buhay ay salamin ng katotohanan na hindi mo kailangan ng kayamanan upang maakit ang mga biyaya. Ang kailangan mo ay pananampalataya, tamang oras, at tapang na maniwala. Ito ang dahilan kung bakit, nang ituro ni Baba Vanga ang Setyembre labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima, ramdam ng mga Pilipino na hindi ito basta pagkakataon lamang. Ito ay tawag ng tadhana. At para sa mga makikinig ng mabuti, ang petsang ito ay maaaring maging simula ng biglaang kasaganaan at mga biyayang hindi inaasahan. Ang bisyon ni Baba Vanga para sa dalawang libo at dalawampu't lima ipinaliwanag. Sa maraming bisyon na ibinahagi ni Baba Vanga, may ilan na babala at mayroon ding mga mensahe ng pag-asa. Para sa taong dalawang libo at dalawampu't lima, nangingibabaw ang kanyang propesya dahil hindi ito tungkol sa takot, ito ay tungkol sa oportunidad. Ipinakita niya ang isang sandali kung kailan ang enerhiya ng kasaganaan ay gagalaw sa buong mundo, magbubukas ng bihirang bintana para sa mga handang tumanggap. At kanyang itinuro ang isang petsa, Setyembre labimpito. Hindi lang ito isang karaniwang araw sa kalendaryo. Ayon sa mga espiritual na tradisyon, may ilang petsa na nagtataglay ng makapangyarihang vibration. Para itong mga nakatagong susi na kayang magbukas ng pintuan na nananatiling sarado sa ibang panahon. Naniniwala si Baba Vanga na ang Setyembre labimpito ay may dalang enerhiya ng biglaang pagbabago, lalo na sa usapin ng kayamanan, swerte, at pagpapala. Para sa mga Pilipinong matagal nang nagtitiwala sa mga senyales, mga numero, panaginip o ritual, ang propesyang ito ay ramdam na ramdam.
Ano nga ba ang tunay na ibig sabihin ng bisyong ito? Nakita ni Baba Vanga ang isang alon ng enerhiya ng kasaganaan na gumagalaw sa buong mundo. Sinabi niya na ang mga tao na mag-aalin ng kanilang mga panalangin at pananampalataya sa araw na ito ay makakaakit ng biglaang tagumpay. Ang ilan ay maaaring makatanggap ng hindi inaasahang pera, ang iba'y makakahanap ng oportunidad na dati imposibleng mangyari, at ang ilan pa ay makakamtan ang kagalingan at kapayapaan sa kanilang pamilya. Sa kulturang Pilipino, ang kasaganaan ay hindi kailanman tungkol lamang sa pera. Ito'y pagkakaroon ng tahanang puno ng pagmamahalan, hapagkainan na may pagkain, mga anak na malulusog, at pusong walang alalahanin. Kaya naman mas nagiging makapangyarihan ang propesya ni Baba Vanga. Sapagkat kapag sinabi niyang kasaganaan, ito ay tumutugma sa pusong Pilipino na nakakaalam na ang tunay na yaman ay hindi lang nasusukat sa barya, kundi pati sa mga biyayang hindi kayang bilhin ng pera. Kaya't ang Setyembre labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima ay isang espiritual na palatandaan. Isang araw kung saan ang panalangin ay higit pa sa mga salita, nagiging daluyan ito ng enerhiya. Binigyang hudyat ni Baba Vanga na ang mga lalapit sa araw na ito ng may katapatan at pananampalataya ay makakakita ng pagbabago sa kanilang buhay na hindi nila maipapaliwanag. Hindi ito tungkol sa komplikadong ritual o magastos na alay. Ito'y tungkol sa alignment, ang iyong espiritu, ang iyong panalangin, at ang universo na nagtatagpo sa isang makapangyarihang sandali. Isipin mo ang pakiramdam, paggising mo sa Setyembre labimpito, at alam mong ang buong araw ay may dalang enerhiya na kayang baguhin ang iyong kapalaran. Pagsisindi ng kandila, pagbubulong ng panalangin, at paniniwalang sa mismong sandaling iyon, mas malapit ang universo sa pakikinig kaysa dati. Ito ang hatid ng bisyon ni Baba Vanga, ang pagkakataong makibahagi sa isang espiritual na pangyayari na minsan lang dumarating sa bawat henerasyon. Alam na ng maraming Pilipino ang katotohanang ito. Isipin ang mga pamilyang sabay-sabay na nananalangin tuwing pista, o ang buong bayan na nagsasama sa nobena tuwing kapistahan. Simple pero matibay ang paniniwala, kapag nanalangin tayo sa tamang oras, mas makapangyarihan ang pakikinig ng langit. Walang pinagkaiba ang propesya ni Baba Vanga. Ang Setyembre labimpito ay hindi lamang isa pang petsa, ito ay isang tawag, isang paalala na ang kasaganaan ay hindi kailangang habulin, kundi tatanggapin kapag handa ka na. Para sa mga naniniwala, maaaring ito ang turning point. Ang pagkakataong lumipat mula sa kahirapan tungo sa katatagan, mula sa takot tungo sa pag-asa, mula sa kakulangan tungo sa kasaganaan. At malinaw ang bisyon ni Baba Vanga, tanging ang mga kikilos, ang mananalangin, ang magbubukas ng puso, at ang magtitiwala sa tamang oras, ang makakatawid sa agos ng mga biyayang dadaloy sa araw na ito.
Ang kapangyarihan ng panalangin sa isang tiyak na petsa. Ang panalangin ay palaging naging isang universal na gawa ng pananampalataya. Walang saysay kung anong wika ang iyong sinasalita, anong relihiyon ang iyong sinusundan, o saan ka nagmula. Kapag ang isang pusong tao ay dumaing sa kalangitan, mayroong higit sa mundong ito na nakikinig. Ngunit sa kasaysayan, paulit-ulit na ipinaalala ng mga matatanda, propeta, at mistiko na ang tamang oras ay maaaring magbigay ng higit na kapangyarihan sa panalangin. Isipin mo ito. Sa Pilipinas, hindi basta-basta nananalangin ang mga tao ng walang dahilan. Natutunan na nila na may mga oras at araw na nagdadala ng espesyal na biyaya. Alas tres ng hapon, libo-libong tao ang bumubulong ng Divine Mercy Prayer, dahil pinaniniwalaan na yon ang oras na pinakabukas ang langit. Tuwing simbang gabi, siyam na madaling araw ng pagdarasal ang pinaniniwalaang nagbubukas ng isang kahilingang pamasko. Maging sa bisperas ng bagong taon, sabay-sabay na nananalangin at humihiling ang mga Pilipino eksaktong alas dose ng gabi, naniniwalang ang buong taon ay magdadala ng enerhiya ng sandaling iyon. Ipinapakita nito ang isang mahalagang katotohanan: matagal nang nauunawaan ng mga Pilipino na ang tamang oras ay nagpapalakas ng espiritual na enerhiya. Hindi ito pamahiin, ito ay alignment. Tulad ng buwan na kumokontrol sa alon ng dagat, ang mga tiyak na araw at oras ay nakakaapekto rin sa agos ng espiritual na enerhiya sa ating mga buhay. Ngayon, isipin mo kung ano ang mangyayari kapag ang isang mistikong gaya ni Baba Vanga ay itinuro ang isang tiyak na petsa, Setyembre labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima, at sinabi na ang araw na ito ay may dalang enerhiya ng kasaganaan. Hindi ito basta aksidente. Hindi ito pagkakataon lamang. Para itong pagtuklas na may itinakdang appointment ang universo para sa iyo, isang sagradong pagpupulong kung saan mas malinaw na maririnig ang iyong panalangin kaysa sa ibang araw. Kapag ang panalangin ay binigkas sa ganitong mga petsa, hindi lamang ito basta pumapailang lang sa langit. Ito'y umuukit, umaalingawngaw, at umaayon sa agos ng universo. Kaya naman marami ang nagsasabing mas mabilis natutupad ang kanilang mga panalangin tuwing banal na araw o espiritual na sandali. Sapagkat ang panalangin, kapag sinamahan ng tamang oras, ay nagiging tulay na sapat ang tibay upang dalhin pabalik ang mga biyaya sa nanalangin. Para sa mga Pilipino, ito ay lubos na nauunawaan. Matagal na tayong naniniwala sa mga pamahiin na may kinalaman sa oras. Hindi walisin ang sahig sa gabi dahil baka mawala ang biyaya, huwag magputol ng kuko sa ilang araw dahil malas ito, magtanim sa ilalim ng partikular na buwan para masiguro ang masaganang ani. Ang lahat ng tradisyong ito ay paalala na ang oras at enerhiya ay magkaugnay. At kung ang mga maliliit na gawaing ito ay sinusunod dahil sa paniniwala, gaano pa kaya ang magiging kapangyarihan ng isang sagradong panalangin kapag binigkas sa eksaktong araw na itinuro ni Baba Vanga? Ang kagandahan ng bisyong ito ay nasa kasimplehan nito. Hindi mo kailangang maging mayaman. Hindi mo kailangang bumili ng magagarang gamit.
Ang kailangan mo lang ay malaman ang petsa, ihanda ang iyong puso, at bigkasin ang iyong panalangin ng may pananampalataya. Dahil kapag mas malapit ang pakikinig ng langit, kahit ang pinakasimpleng salita ay nagiging makapangyarihan. Kaya habang papalapit ang Setyembre labimpito, tandaan mo ang katotohanang ito: ang uniberso ay nagbibigay sa iyo ng isang espiritual na appointment. Kung haharap ka ng may katapatan, kung ibubulong mo ang iyong mga hangarin ng may tiwala, maaaring dumaloy ang kasaganaan sa iyong buhay sa paraang hindi mo inaasahan. Ito ay hindi tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa alignment, tungkol sa pagsabay sa ritmo ng banal na oras na nakita ni Baba Vanga sa kanyang bisyon para sa dalawang libo at dalawampu't lima. Step-by-step ritual para sa Setyembre labimpito. Ngayong nauunawaan mo na ang kapangyarihan ng Setyembre labimpito, lumalim pa tayo. Ang bisyon ni Baba Vanga ay hindi kailanman tungkol sa komplikadong seremonya. Ito ay tungkol sa simpleng gawa ng pananampalataya na ginagawa sa tamang oras. Para sa mga Pilipino, nasanay na sa pagsisindi ng kandila, pag-aalay ng panalangin, at pagpapanatili ng pamahiin, ang ritual na ito ay magiging natural, tila pagpapatuloy lamang ng mga tradisyong iniwan sa atin ng ating mga ninuno. Narito ang step-by-step guide upang maghanda para sa sagradong panalangin ng Setyembre labimpito. Hakbang isa, piliin ang iyong oras. Ang propesya ni Baba Vanga ay nakaayon sa maagang gabi, kapag ang araw ay lumilipat sa dilim. Sa Setyembre labimpito, maglaan ng tahimik na oras mula walo oras yas hanggang siyam oras ya. Makapangyarihan ang oras na ito dahil sinisimbolo nito ang pagtatapos ng luma at pagbubukas ng bago. Para sa mga Pilipino, ito rin ang oras na nagtitipon ang pamilya sa tahanan na nagdadagdag ng pagkakaisa sa ritual. Hakbang dalawa, maghanda ng simpleng espasyo. Hindi mo kailangan ng altar na puno ng ginto o magagarang palamuti. Ang kailangan mo lang ay isang malinis na mesa o maliit na sulok sa iyong silid. Ilagay ang isang puting kandila sa gitna, simbolo ng kadalisayan at liwanag. Katabi nito, maglagay ng isang basong tubig na kumakatawan sa buhay, daloy, at paglilinis. Sa tabi ng kandila, ilagay ang isang barya. Hindi kailangang malaki ito, ito ay tanda ng pagpapala at kasaganaan. Hakbang tatlo, ituon ang iyong isip at puso. Bago sindihan ang kandila, ipikit ang iyong mga mata at huminga ng malalim ng tatlong beses. Isipin na inaalis mo ang lahat ng iyong alalahanin, takot, at pagdududa. Karaniwan ng nananalangin ang mga Pilipino bago gumawa ng mahalagang desisyon dahil alam natin na ang malinis na puso ay humihikayat ng mas malinaw na biyaya. Huwag madaliin ang sandaling ito, hayaan mong dumaloy ang kapayapaan. Hakbang apat, sindihan ang kandila.
Gamitin ang pusporo o lighter, at habang nagliliwanag ang apoy, ibulong. Naway ang ilaw na ito ay magbukas ng pintuan ng kasaganaan sa gabing ito. Sa tradisyong Pilipino, ang pagsisindi ng kandila ay laging kaugnay ng pagbubukas ng daan sa pagitan ng tao at ng banal. Maging sa simbahan, sa tahanan, o sa sementeryo, ang kandila ay simbolo ng koneksyon lampas sa ating sarili. Hakbang lima, hawakan ang baso ng tubig. Itaas ang baso gamit ang dalawang kamay. Tumingin dito at isipin ang iyong buhay na umaapaw sa kasaganaan, dumarating ang pera, gumagaling ang katawan, napupuno ng kapayapaan ang mga relasyon. Mahinang bulongin. Gaya ng agos ng tubig, naway dumaloy ang mga biyaya sa aking buhay ng walang katapusan. Uminom ng isang maliit na lagok at ibalik ang baso sa tabi ng kandila. Hakbang anim, ilagay ang iyong kamay sa barya. Idampi ang iyong kanang kamay sa barya. Isipin itong dumadami, nagiging marami pang barya na pumupuno sa iyong pitaka, tahanan, at buhay. Sabihin, mula sa binhing ito, tutubo ang kasaganaan. Ang aking ibinibigay, bumabalik sa akin ng higit pa. Hakbang pito, sambitin ang panalangin. Ngayon ay bigkasin ang panalangin ito ng malakas. Sa Setyembre labimpito na ito, sa patnubay ng uniberso at sa bisyon ni Baba Vanga, binubuksan ko ang aking buhay sa kasaganaan. Inilalayo ko ang takot at tinatanggap ang mga pagpapala. Naway dumating sa akin ang pera, kapayapaan, at mga oportunidad ngayon. At gayon nga at gayon na nga. Hakbang walo, tapusin sa pasasalamat. Pagkatapos ng panalangin, ipikit ang mga mata at banggitin ang isalamat ng tatlong beses. Ang pasasalamat ang huling susi na nagtatatak ng pagpapala sa iyong buhay. Iwanang nakasindi ang kandila sa ligtas na lugar hanggang ito'y maubos, pagkatapos ay ibuhos ang natirang tubig sa lupa ng isang halaman o hardin. Itago ang barya sa iyong pitaka bilang agimat ng kasaganaan. Ang ritual na ito ay hindi mahika. Ito ay alignment. Ito ay pagpapakita sa uniberso na handa ka ng tumanggap. At kapag ginawa ito ng may pananampalataya sa Setyembre labimpito, maaaring ito na ang simula ng pagbabagong matagal mo nang hinihintay. Mga palatandaan na gumana ang panalangin. Matapos mong gawin ang panalangin at ritual sa Setyembre labimpito, maaaring itanong mo, paano ko malalaman kung gumana ito? Kadalasan, sumasagot ang uniberso sa mga tahimik at banayad na paraan bago dumating ang ganap na mga biyaya. Para sa mga Pilipinong matagal nang nagtitiwala sa mga senyales at palatandaan, sa panaginip man, numero, o biglaang pakiramdam, ang mga ito ay makapangyarihang kumpirmasyon na narinig ang iyong panalangin. Narito ang mga pinakakaraniwang palatandaan na nagkaroon na ng bisa ang iyong panalangin. Isa, mga panaginip na may kahulugan. Isa sa mga unang senyales ay maaaring dumating sa iyong pagtulog. Maaaring managinip ka ng umaapaw na tubig, bumabagsak na barya, o pagtanggap ng regalo.
Naniniwala ang mga Pilipino na ang mga panaginip ay may dalang mensahe mula sa espiritual na mundo, at kapag ito'y naglalaman ng mga simbolo ng kasaganaan, matibay na palatandaan ito na parating na ang biyaya. Dalawa, paulit-ulit na numero. Kung madalas mong makita ang mga numerong tulad ng walong daan at walumpu't walo o labing isa oras labing isa minuto, sa orasan, resibo, o plaka ng sasakyan, ito ay universal na senyales ng alignment. Sa kulturang Pilipino, ang mga numero ay madalas na iniugnay sa swerte at lottery, kaya kapag napansin mo ito matapos ang ritual, ibig sabihin ay nasa agos ka na ng kasaganaan. Tatlo, biglaang magandang balita. Maaring may biglang magbayad ng utang sa'yo. O kaya naman ay makatanggap ka ng oportunidad sa trabaho, isang imbitasyon, o kahit simpleng regalong hindi mo inaasahan. Kadalasang nauuna ang maliliit na biyaya bilang paunang sulyap ng mas malalaking pagpapala. Apat, mas magaan ang pakiramdam ng espiritu. Maraming Pilipino ang nagsasabing matapos magdasal, gumagaan ang kanilang dibdib o nababawasan ang bigat ng loob. Kung bigla mong maramdaman ang kapanatagan, pag-asa, o dagdag na lakas, senyales ito na nakapagpakawala ka ng takot at nakaayon na ang iyong espiritu sa enerhiya ng kasaganaan. Lima, pagtugon ng kalikasan. Obserbahan ng mabuti ang iyong kapaligiran. Mga ibong dumadapo sa iyong bintana, paru-parong dumadaan sa iyong landas, o biglaang simoy ng hangin habang nananalangin ka, hindi ito aksidente. Sa mga pamahiin, madalas na ipinapakita ng kalikasan na nakikinig ang langit. Anim, malakas na pagnanais na magbigay. Minsan, matapos ang ritual, maaari mong maramdaman ang biglaang hangarin na tumulong sa iba o magbahagi ng kung anong meron ka. Senyales ito na dumadaloy na ang kasaganaan sa iyo, at sa pagbibigay, lalo mong binubuksan ang sarili mo sa mas marami pang tatanggapin. Tandaan, maaaring mabilis lumitaw ang mga palatandaang ito, o kaya na may unti-unting magpakita sa mga araw matapos ang Setyembre labimpito. Ang susi ay manatiling mapagmatyag at mapagpasalamat. Alam ng mga Pilipino na kapag marunong kang magsabi ng isalamat sa maliliit na biyaya, mas malalaking pagpapala ang kasunod. At higit sa lahat, pakinggan ang iyong puso. Kung nararamdaman mong may nagbago sa loob mo, isang tahimik na tinig na nagsasabing may darating na maganda, iyon na mismo ang kumpirmasyon. Gumana ang ritual at parating na ang kasaganaan sa iyong buhay. Mga totoong kwento at kultural na kaugnayan. Sa buong kasaysayan, tuwing may naihahayag na propesya o ritual, walang katapusang mga kwento ang lumilitaw tungkol sa mga taong nabago ang buhay dahil sa kanilang pagsunod dito. Hindi naiba ang mga bisyon ni Baba Vanga. Bagamat matagal na siyang pumanaw, milyon-milyon pa rin ang nagbabahagi ng mga patotoo kung paanong ang kanyang mga gabay ay nagdala ng kaliwanagan, kagalingan, o biyaya sa mga hindi inaasahang paraan.
At para sa mga Pilipino, na malalim ang ugnayan sa pananampalataya at tradisyon, ang mga kwentong ito ay parang kaetyo ng kanilang sariling karanasan. Sa silangang Europa, kung saan nanirahan si Baba Vanga, madalas ilarawan ng mga bumisita sa kanyang tahanan na sila'y umaalis ng may panibagong direksyon sa buhay. May mga dumating na puno ng pangamba, dala ng kahirapan o karamdaman, at makalipas ang ilang linggo ay nakaranas ng tagumpay na hindi nila maipaliwanag. May isang babae na nagsalaysay kung paanong matapos utusan ni Baba Vanga na manalangin sa tiyak na oras, gumaling ang kanyang anak na may sakit kahit nawalan na ng pag-asa ang mga doktor. Para sa mga naniniwala, ito ay hindi basta pagkakataon, ito ay banal na oras. Bitbit din ng mga Pilipino ang katulad na mga kwento. Isipin mo na lang kung ilang beses ang isang simpleng nobena, na paulit-ulit na binubulong gabi-gabi, ang sinundan ng hindi inaasahang kasagutan. O ang panalangin sa simbang gabi na humantong sa katuparan ng mga pangarap. May mga kwento ng mga magsasaka na nanalangin para sa ulan at kinabukasan ay dumating ang mga ulap. May mga pamilya na nagsindi ng kandila para sa kasaganaan at kinalaunan ay nakatanggap ng alok sa trabaho, pera, o biyaya mula sa mga kamag-anak sa ibang bansa. Hindi man ito nakasulat sa mga libro, nakaukit naman ito sa alaala ng bawat pamilyang Pilipino, ipinapasa mula kay lola hanggang sa mga apo, paalala sa bawat henerasyon na gumagana ang pananampalataya kapag sinamahan ng taos pusong layunin. Isang makabagong halimbawa ay mula sa mga manggagawang Pilipino sa ibang bansa. Maraming dali ang nagpapatotoo na bago umalis ng bansa, nanalangin sila ng nobena para sa proteksyon at kasaganaan. Sa kabila ng hirap ng pagtatrabaho ng malayo sa pamilya, madalas nilang ibahagi kung paanong nagbunga ang kanilang sakripisyo, mga scholarship para sa anak, mga bahay na naipatayo, at mga pamilyang naiahon sa kahirapan. Para sa kanila, ang panalangin sa tamang oras ang kanilang naging sandigan, gaya ng inilarawan ni Baba Vanga sa kanyang propesya. Bakit nga ba napakalakas ng dating ng mga kwentong ito sa mga Pilipino? Sapagkat sa kaibuturan nito, ipinapakita ang katotohanang matagal ng alam ng mga Pilipino, ang mga biyaya ay hindi laging dumarating dahil sa pagsisikap lamang. Minsan, ito ay dumarating dahil sa alignment kapag nagtagpo ang pagsusumikap ng tao at ang banal na oras. Ang propesya ni Baba Vanga tungkol sa Setyembre labimpito ay paalala nito. Pinagtitibay nito ang matagal nang isinasabuhay ng mga Pilipino na ang panalangin, kapag ginawa ng may pananampalataya at sa tamang oras, ay may kapangyarihang magbukas ng mga pintuang hindi kayang buksan ng tao. Ito ang dahilan kung bakit napakarami sa Pilipinas ang naakit sa mga salita ni Baba Vanga. Kahit siya'y mula sa ibang lupain, ang kanyang mensahe ay parang tahanan.
Ipinapakita nito ang paniniwalang kayang magbago ng tadhana sa isang gabing puno ng panalangin, at na ang kasaganaan ay laging abot kamay para sa mga nagtitiwala sa tamang oras ng Diyos. Habang papalapit ang Setyembre labimpito, alalahanin ang mga kwentong ito, hindi bilang malalayong alamat, kundi bilang patunay na gumagana ang pananampalataya. Ang parehong uniberso na sumagot sa kanila ay handa ring sumagot sa iyo. Habang dumarating tayo sa pagtatapos ng mensaheng ito, huminto muna tayo at magnilay. Ang bisyon ni Baba Vanga para sa dalawang libo at dalawampu't lima ay hindi tungkol sa takot, ito ay tungkol sa pag-asa. Iniwan niya tayo ng paalala na kahit sa panahon ng paghihirap, laging naglalaan ang uniberso ng mga sagradong sandali kung kailan mas madaling bumuhos ang mga biyaya. Isa sa mga sandaling iyon ay Setyembre labimpito. Sa araw na ito, ang iyong panalangin ay hindi na basta mga salita lamang. Ito ay magiging tulay sa pagitan ng iyong puso at ng enerhiya ng kasaganaan na dumadaloy sa buong mundo. Ang kandila, ang tubig, ang barya, mga simpleng simbolo ito. Ngunit sa pusong Pilipino, mahalaga ang mga simbolo. Hinahalikan natin ang rosaryo, nagsisindi ng kandila, at naglalagay ng barya sa bulsa para sa swerte. Bakit? Dahil alam natin na ang maliliit na gawa, kapag puno ng pananampalataya, ay may dalang dakilang kapangyarihan. Kaya, kaibigan, huwag mong hayaang lumipas ang Setyembre labimpito na parang karaniwang araw lang. Itala mo ito sa iyong kalendaryo. Ihanda ang iyong kandila, ang iyong tubig, ang iyong barya. Ngunit higit sa lahat, ihanda ang iyong puso. Sapagkat ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa kalusugan, kapayapaan, pamilya, at kagalakan. At kapag binuksan mo ang iyong buhay ng may pananampalataya, lahat ng ito'y dadaloy sa iyo. Ngayon, selyuhan natin ang sandaling ito sa pamamagitan ng mga affirmations. Sambitin ang mga salitang ito kasama ko, malakas kung maaari, at hayaang umalingawngaw ito sa iyong puso. Handa akong tumanggap ng kasaganaan. Dumadaloy sa akin ang mga pagpapala ng madali at sagana. Sa Setyembre labimpito, iniayon ko ang aking sarili sa enerhiya ng kasaganaan. Dumarating sa akin ngayon ang pera, kapayapaan, at mga oportunidad. Nagpapasalamat ako sa bawat biyaya, maliit man o malaki. Naririnig ng uniberso ang aking panalangin, at nagtitiwala ako sa tamang oras nito. Ang kasaganaan ay aking karapatan mula kapanganakan, at buong puso ko itong tinatanggap. Ulitin ang mga affirmations na ito ng tatlong beses, hayaan mong lumubog sa iyong kaluluwa ang bawat salita. Tandaan, ang mga salita ay may dalang enerhiya. At kapag ito'y binigkas ng may pananampalataya, hinuhubog nito ang iyong kapalaran. Pag ipinikit mo ang iyong mga mata ngayong gabi, imahinasyonin mo ang iyong buhay matapos dumating ang biyaya. Isipin mong nakangiti ka, ligtas ang iyong pamilya, at puno ng kapayapaan ang iyong tahanan. Ang pangitaing iyon ay hindi basta imahinasyon, iyan ang iyong hinaharap na naghihintay na magbukas.
Ang propesya ni Baba Vanga para sa Setyembre labinpito ay hindi isang babala, kundi isang paanyaya. Paanyaya na pumasok sa kasaganaan, angkinin ang nakalaan sa iyo ng universo, at sa wakas ay maranasan ang buhay na puno ng kasaganaan na nararapat sa iyo. Kaya angkinin mo na ito ngayon. Sambitin ang iyong affirmation. Maniwala sa iyong panalangin. At kapag dumating ang araw, lumakad ka ng may tapang, alam mong hindi ka nag-iisa. Ang universo, ang bisyon ni Baba Vanga, at ang iyong sariling pananampalataya ay magkakatuwang upang buksan ang pintuan ng biglaang kasaganaan. Dumating na ang iyong sandali. Huwag mo itong palampasin.